Ayan po, gumagawa nga po pala si Gian ng damit ni Malay. Ngayon ko lang po na ipakita ang kanyang ginagawa. Ayan, anak, patingin nga ang ginagawa mo para kay Baby Malay na damit. Ay. Ngayon ko lang po na ipakita, nakalimutan ko na pong i-video. Ayan po. Ayan po yung ibibigay kay Baby Malay. Pati sa likod. Ayan yung sa likod na eh. Bagay sa likod. Ayan po. Ayos mo nga, ayos mo nga ano. Ayan. Ayan po yung sa likod. Saka yung sa harap. Para po malaki pa kay Malay. Madali lang po naman lumaki ay. Ayan, update ko na lang po ulit kayo. Napatin nga. Ayan po yung ginagawa niya. Talagang pulidong pulidong pulido. Hmm. Hmm. Anong tawag dito anak sa yarn, sa ano, yarn? Para po siyang sinulid. Ang ano, anong tawag?
Ano Uh,
Ayan po yung
fine cotton yarn.
ano, ano, sabi mo.
Fine cotton yarn.
Um, fine cotton yarn daw po ito. Huwag po pa bastang gumawa ay ito po'y pangit. Kailangan pong ano, nagsasalabit-salabit po ito. Naghiwa-hiwalay pat, pati. Dapat yan ay ano, magkakasama. Minsan po unsod-unsod ay kanya pong binabago. Yan at update po sa damit. Iba naman pong kulay ang kinakabit niya doon sa isa. Dalawa po yung kulay. Pero isa lang po yung damit. Hmm. Hmm. Yan po ay dress. Hmm. And update ko na lang po ulit kayo mamaya. Update ko na lang po kayo.
Anong tawag niya sa ginagawa mo yan? Alam mo? Yan, at kinakabit na po yung ribbon. Tapos na nga po pala iyan. Yan. Kinakabit na lang po yung ribbon. Pagkatapos pakita mo yung buhat, yung ano, itayo mo. Itayo mo ano. Itayo mo. At yan na po ang kanyang nagawa. Ayan, tapos na po yung ginawa ni Kakulot na dress. Ayan, at sobrang ganda po ng dress na to.